Walang transaksyon ngayon sa ilang tanggapan ng pamahalaang bayan ng Magsaysay, Occidental Mindoro, ngayong Hulyo otso hanggang onse ng taong kasalukuyan. Bakit? Atin pong alamin dito sa Magsaysay News Bulletin Special Report. Katatapos lang ng midterm election, panibagong yugto ng paglilingkod ng mga muling naihalal at ibinalik ng Magsaysayen mula sa punong bayan at Sangguniang Bayan members para sa taong twenty twenty-five hanggang twenty twenty-eight. Bagamat kinilala ng national government ang maayos na pamamahala ni Mayor Cesar Junjun Tria Junior, mas nais pa nitong palalimin ang kanyang sawikaing Transparent, Responsible, Innovative Administration. Kung kaya't nagtakda ito ng ilang araw na mid-year program assessment at benchmarking team building para sa buong kawani ng local government unit, kabilang ang pamunuan ng Sangguniang Bayan ng Magsaysay. Ayon kay Municipal Planning and Development and Zoning Chief Lord Priam Cordova na siyang inatasan nitong pangunahan ang nasabing aktibidad, nang layunin na niya nito ay higit na mapabuti ang komunikasyon, pagtutulungan, pagtaas ng produktibidad at makatulong sa mga empleyado na magkaroon ng mas mataas na antas ng serbisyo publiko at pagmamahal sa trabaho. Sa ilalim ng team building activities na ang napiling huwaran ay ang Pasig City Government. Dahil nga sa naisin ni Mayor Junjun Tria Junior na mas mapabuti pa ang serbisyo ng kanyang mga kawani, kung kaya't napili niya ito na tularan ang magagandang gawi at panuntunan ng mga kawani ng Pasig City Government bilang mabuting ehemplo sa serbisyo publiko. Samantala, isinagawa naman sa kanilang mid-year management assessment ang pagsusuri ng mga performances, pagbibigay ng feedbacks at pagtatakda ng mga layunin para sa taong twenty twenty-five to twenty twenty-eight. Sa ganitong paraan, ayon kay Mayor Tria, na asahan ng mamamayan ng Magsaysay na mas higit na mapapabuti ng tanggapan ng punong bayan at Sangguniang Bayan ang serbisyo publiko sa ilalim ng Transparent, Responsible, Innovative Administration. Manatiling nakatutok sa mga komprehensibo at makatotohanang mga impormasyon at balita dito sa Magsaysay News Bulletin. Paki-like, follow and share para po sa kaalaman ng nakararami. Ako po ang inyong Magsaysay News Bulletin correspondent at ito po ang ating special report. Mararo po at your service.